Atras, atras, oh. Atras, oh.
Kasama lahat eh. Kasama lahat.
Atras, oh.
Mensahe sa ating mga Comelec officers, Comelec personnel, checkpoint personnel ay yung uh, insurance ng uh, HOPE tsaka SAFE. HOPE is for honest, orderly, and peaceful election, and SAFE is for secured, accurate, and uh, fair election. So, narito po tayo ngayong umaga. Bibigyan natin ng uh, hudyat yung pagsisimula po ng National Checkpoint. Hindi lang po ito mangyayari sa Metro Manila, bagkus ito po ay mangyayari sa buong bansa. At uh, magtatapos po ito sa Nobyembre twenty-nine. Sa ngalan po ng Manila Police District,
Na ang campaigning po ay magsisimula pa lamang sa October nineteen hanggang October twenty-eight. Bawal mangampanya ngayon. Bantayan na lang po yung mga magkakalaban. Bantayan na lang po yung mga magkakabarangay. At kahit na ang, ang inyong mga kinakabit na mga tarpaulin o mga paraphernalia ay nasa private places, ipatatanggal namin yan. Huwag niyong sabihin na dahil nasa pribadong lugar, hindi hindi maku- ma- magagawa ng Comelec na ipatanggal yan. We will write you a notice and we will compel you to remove all of these materials three days after receipt of that notice. Sana po'y maging maliwanag yan. At patutunayan ng Comelec na seryoso kami laban sa ganitong klase na pagbalahura sa ating pong patakaran. Dapat maintindihan ng lahat. Nagsisimula ang kagandahan ng pamayanan sa pagsunod sa mga patakaran. Kung ngayon pa lang nakandidato kayong lahat ay hindi sumusunod sa patakaran, ano ang mai-expect ng pamayanan pag kayo ay mga nanalo na? Sa ating pong mga botante, bilang panghuli, ang aming pong payo, huwag iboboto yung mga tao hindi sumusunod sa patakaran o sa regulasyon. Huwag niyong ihahalal yung mga tao ngayon pa lamang ay sumu- hindi na sumusunod at sumusuway sa batas.